Guys, ito guys, magpapaksiw ako ng tawag dito bangus. Ayan guys. So, ito yung ating mga rekado, kamatis, sili, luya, bawang, sibuyas, at ibababaw ko tong ampalaya. Guys, yung aking bawang at sili, saka yung ating isda. Susunod ka na guys yung sibuyas, kamatis at luya. Ayan na guys yung kamatis, luya, sibuyas. Ayan na guys, may paminta na yan ng crack at saka buo. Saka konting durog. May asin na yan guys. Konting-konting magic sarap lang nilagay ko. Ayan na siya guys. Guys, yung ampalaya nahiwa ko na siya. Tapos ayan na siya guys, di pa siya nakulo. Ayan, nakulo-kulo na pala siya guys. So. Ay, ang bango guys ng ating paksiw na bangus. Ayan. Grabe sa bango. Guys, grabe ang bango. Lagay na natin yung ampalaya. Ito guys, lagay natin yung ampalaya. Ayan, ayusin natin guys. Ayan na guys, takpan ko muna siya para maluto yung ating ampalaya. Ito na guys, ang ating paksiw na bangus with ampalaya. Ayan guys, ang bango.